Mga boss, so may bago na naman tayong gagawin na Hyundai Accent. Ah, ang problema dito, i-revolution daw muna bago mag-engage yung compressor, no? So, yan. Ah, si sir, sa isang taon daw nakadalawang palit ng E C B, no? So, tanongin natin. Sir, pang ilang E C B mo na to?
Ah, dalawa.
So, kung sakasakali, pangatlo to ngayon.
Oo,
Okay. Ano to, sir? Uh, mag-engage pag inapakan yung gas?
pagka inapakan, saka lang lumalamig. Pag tigil, traffic, nawawala ang lamig.
Nawawala yung lamig. So, ito mga boss ang problema ni sir, ano? So, solve natin. So, ang gawin natin, lagay tayo ng high side tsaka low side, no? So, ito. Makita natin yung reading. Ano model to, boss?
Ah, twenty sixteen Ertiga one point four E F.
twenty sixteen. Okay. Okay, so ito. Okay naman yung preno niya mga boss. Tingnan tayo sa loob. So, naka-aircon yan. Ah, nakabukas yung makina, ah. Ang init. Aircon. Paps, paharap ako sa gauge. Titingnan ko. So, init, no? Aircon.
Wala pa.
So, ito yung ano niya mga boss, aircon natin. Hindi pumalo. Ayan, hindi pumalo yung gauge natin. Okay, so, ayusin natin. Ayun, hindi pumalo. Maka one lang tayo dyan mga boss. two, three, four, wala. So, try natin apakan ng mga two thousand R P M. Tingnan natin kung mag-i-engage. Wala pa rin. Ayun, nag-engage. Titignan natin kung reading. Mataas yung reading, oh. sixty.
Bumato, bumato ng lamig.
Ayun, sixty yung reading, oh. Nag-engage siya pero sixty yung reading. Ayun, oh. Dapat yan bumababa eh. Kasi katulad ng isa. Mababa.
Mababa pa dapat sa
Dapat, dapat mababa si sixty. So, dapat mag-reading ng ano to. Dapat mag-reading ng mga uh, thirty-five yan.
pag pagpalo ng ano niya.
Pag naka, pag naka-idle, parang nakaganyan.
Oo.
So, ang reading mo sir is sixty. Yun. Titingnan natin mga boss, ano. three thousand R P M bago mag-engage yung compressor.
Hmm.
So, doon tayo sa labas, tingnan natin. Hilaw yung lamig ni sir. Hilaw yan. Dahil, pasaya ako ng therm-, ah, thermometer.
Hindi, hindi, yung isa, yung bilog, yung bilog. Diyan sa baba. So, i-reading natin yung lamig niya mga boss kung ano yung <coughs> sarado natin. Tingnan natin kung makuha natin yung, magaya natin yung katulad kaya nasa isa na nag-G's. So, tingnan natin. Ayan, <laughs> taas ng temperature mo yun.
eighty.
Ito, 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 ito sa baba. Bin, ah, wala ba? Titingnan natin kung ano yan. Yung sa twenty.
Nire-read pa.
Oh, tingnan natin, i-rev natin kung papalo siya. Kasi yung isa, is, naka, naka-I D lang yun ha. Nag-eight. Mukhang hirap sir eh.
Pero,
twenty, sabihin natin na sa mga twenty-two. Ayan. Ito bumaba. Tandaan bumaba oh. Ba, init pa rin. So, ayun mga boss, ito yung temperature niya ngayon, ano, bago natin gawin. So, ito tayo sa labas. Tingnan natin. Yung reading, hindi normal. Okay, hindi normal yung reading na to. Ayan, no. Hindi normal to pagdating sa E C B type mga boss. Hindi yan normal na ganyang reading. Dapat ito nasa mga thirty-five lang ito. Ito nagsisingkwenta na oh. Ideal yan. So, mas lalamig kapag matuloy yung takbo. So, ayan mga boss. Uh, update, uh, check ko muna tapos mabigyan natin ng estimate si sir. Ayun mga boss, ito na yung ano, ini-scan na natin yung unit ni sir, no. So sa aircon, yan, kasi ang lamig temperature niya ganun pa rin. May five minutes na sila naka-aircon, wala pa, no? Wala pa.
wala pa.
So ayan mga boss, no. Tinitingnan natin yung problema ni sir sa bago nating scanner, ayan, no. Okay, so wala tayong nakitang code sa kanya, pero lahat titingnan natin mamaya yan kung ano yung uh, sa mga connection niya, no. So update kayo. Yun mga boss, so ito na yung resulta dun sa ginawa natin kay sir. Ayan, no, yung reading. So gis na siya mga boss, ano. Ngayon ang ginawa ko dito mga boss, nagpalit ako ng compressor kasi sabi ko kay sir, kung E C B lang ulit gagawin natin, hindi masusolve ang problema, no. So pwedeng, pwedeng babalik pa rin pang ilang buwan lang, tapos mapalaki na mapalaki yung gastos si sir hanggat hindi natin papalitan ng compressor. So sabi ko sa kanya, para isang gawaan lang, tapos ang problema mo, may tatlong buwan ako na warranty. Kapag um, pag magkaroon ng problema at ganoon pa rin, sa loob ng tatlong buwan, papalitan natin mga boss. Walang babayaran. So ito yung reading niya. Yan. Kanina kasi twenty. Ngayon, ten na lang yan. Ayan. Okay, so ito tayo sa labas.
Oh, yeah. Sa labas tayo. Kanina kasi mga boss, nire-revolusyon ito. Pero ini-start ko, uh, hindi ni-revolusyon, nakita ni sir na walang revolusyon siya. No? So sinasabi ko, dapat yun ang masosolve. Yung hindi mo na siya dapat i-revolusyon. Ngayon, uh, yung filter dryer ni sir, saan yung kabi? Ah, ito, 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 ito. Ito mga boss, so, kita nyo, sobrang itim, tapos tuyong-tuyo po yan. So isa po yan sa nakakasira ng compressor pag natutuyuan ng langis. Kasi, uh, siyempre, masisira yung bomba niya. So, binaba na rin namin yung condenser, nilinisan. Nilinisan na rin yung radiator na, no? So, kita niyo sila, sobrang uh, dumi ng radiator. So, malaki ang ang ano ng aircon, pati yung sa makina, nakahinga siya, no? So, yun lang mga boss, kapag may problema kayo, message kayo sa page, o di kaya tawag sa number nandyan sa screen. Si Sir Ivy, taga saan ka pa, sir?
Batangas.
Batangas mga boss. So, pumunta lang si Sir sa Taytay para ipagawa yung problema na sila sa aircon sa Hyundai Accent. Yun lang. Thank you.